Napailing siya sa sinabi nito. May sofa bed ka rin ba dito? Doon na lang.
Wala.
Itinuro nito ang kamang kinauupuan niya.
Diyan ka matutulog.
Ipinilig niya ang ulo bilang pagkontra sa sinabi nito. Kay Yaya na lang ako tatabi. Tumayo siya kapagkuwan.
Subukan mo lumabas ng silid na to, Mia. May kalalagyan ka sa akin.
Banta nito sa kanya na ikinalunok niya. Ano ba kasi ang kailangan mo sa akin? Galit na sigaw niya dito.
Ikaw, kayo ni Art. Nasagot ko na ba?
Ah, Kyle naman. Hindi na tayo kagaya ng dati na walang tinatapakan na tao. Kaya napaka-imposible ng sinasabi mo.
I don't care. When I say I need you, I want you. Sumang-ayon ka na lang. Dahil hindi kita pakakawalan. Kuha mo, asawa ko.
Ngumisi pa ito. Tiningnan niya ito ng masama. Bigla niyang iniwas ang tingin ng hubarin nito ang suot nito. Wala itong itinira ni isa. Lumapit ito kaya bigla siyang kinabahan.
Wanna join?
Bulong nito in a husky voice. Napapikit siya. Hinalikan pa nito ang earlobe niya. Kaya napakapit siya sa damit niya. Torture na ito. Gusto niyang isigaw sa kaharap. Narinig niya ang pagtawa nito kaya napamulat siya. Nakaalis na pala ito sa harap niya. Naglakad na ito papasok ng banyo. Napahawak siya sa dibdib niya. Ganito ang pakiramdam niya noon. Ibig sabihin apektado pa rin siya sa presensya nito. Ibig bang sabihin, mahal pa niya si Kyle? Napasabunot siya sa buhok niya kapagkuwan at naupo sa kama. Hindi pa rin nawawala ang pag-aalburuto ng puso niya. Ang bilis pa rin ng kabog. Si Kyle lang ang nakakapagpabilis nito. Inilibot niya ang paningin sa loob ng silid nito maya-maya. Napakunot noo siya nang makita ang pamilyar na babaeng nasa malaking litrato. Pamilyar ang damit nito. Kuha iyon sa terrace ng unit ni Kyle sa Dubai. Nakatanaw siya sa labas ng building. Bakit nakadikit ang litrato niya dyan? Bakit hindi niya alam ang kuhang yon? Hindi niya maiwasang mapangiti. Nakangiti pa rin siya nang tumingin sa pintuan ng banyo. Naglakad pa siya at inisa-isang mga magagandang figurine at mga disenyo ng silid ni Kyle. Nang mapagod ay naupo siya sa couch na nasa silid nito. Tiningnan niya ang telepono kung may reply mula kay Kristen. Wala siyang natanggap. Marahil tulog na ito. Napasandal siya. Ipinikit niya ang mga mata niya. Wala pang isang minuto nang marinig niya ang pagbukas ng pintuan ng banyo. Mabilis na kumalat ang amoy ni Kyle sa buong silid. Sinulyapan niya ito. Bigla niyang iniwas ang tingin nang mapansing wala na naman itong suot kahit sa baba. Tinutuyo nito ang buhok nito gamit ang towel. Hindi ba uso ditong magroba o magtowel? Nagkunwari na lang siyang sinisipat ang telepono. Napapitlag pa siya nang magsalita ito sa tabi niya.
Take your shower na, baby.
Napalunok siya sa sinabi nito. Hindi siya makatingin dito dahil hindi man lang talaga nito inabala ang sariling takpan. "Pwede bang magdamit ka at mag-brief?" Inis na sabi niya. Narinig niya ang pagtawa nito.
Why? Hindi ba ilang beses mo nang nakita?
Kyle, gising! Nasa present tayo, wala sa past. Naiinis na naman talaga siya dito.
Kalma, may regla ka ba? Sayang naman.
Bagkus ay iyon ang isinagot nito, kaya nanggagalaiti na naman siya. Naglakad ito papuntang walk-in closet nito. Nang masigurong nagdadamit na ito sa loob ay tumayo siya at tinungo ang maleta niya. Naghanap siya ng pantulog. Isang pajama at spaghetti top ang naroon, kaya iyon ang inilabas niya. Pumasok siya sa banyo kapagkuwan. May towel sa taas ng cabinet, kaya nagpasalamat siya. Isinabit niya ang mga damit na gagamitin at sinimulang maglinis ng katawan. Madaling araw na kaya nag-half bath lang siya. Paglabas niya ay abala na ito sa laptop nito. Sinulyapan siya nito saglit at tiniklop ang laptop. Saka pinatong nito sa side table nito. Napaangat siya ng kilay nang tapikin nito ang tabi nito. Gusto nitong doon siya sa tabi nito. Iningusan niya ito. "Mangarap ka," sigaw niya sa isip. Umikot siya sa kabilang gilid at kinuha ang unan. Binitbit niya yon at pumesto sa couch. Kasya naman siya dahil napakalaki naman niyon. Narinig niyang malalim nitong buntong hininga. Hindi pa man siya nakakahiga nang lapitan siya nito. Napasigaw siya nang bigla siya nitong buhatin at pinahiga sa tabi nito. Sa parteng tinapik nito kanina. "Kyle naman!"
Subukan mong tumayo.
Banta na naman nito. Sumampa na rin ito sa kama kaya kinabahan siya. Wala na siyang nagawa. Inayos nitong unan niya. Ang lawak ng higaan pero magkatabi sila. Tinanggal nito ang nilagay niyang unan sa pagitan nila. Sinamaan pa siya ng tingin nito kaya tumigil siya. Inis na tumagilid na lang siya ng higa. Nararamdaman niyang paghinga nito. Napapikit siya nang higitin siya nito palapit at niyakap siya ng mahigpit mula sa likod. Bigla siyang nailang sa posisyon nila. Nilingon niya ito. Napaawang siya ng labi nang makitang himbing ng tulog nito. Ang bilis naman nitong makatulog. Dahil pagod na rin siya, ipinikit na lang din niya ang mata at natulog na lang din. Napangiti si Kyle nang nararamdaman ang paghigpit ng yakap ng asawa sa kanya. Tulog na tulog pa rin ito. Marahil napagod sa biyahe nila kaninang madaling araw. Hinaplos niya ang maamong mukha nito. Hindi niya mapigilang hindi halikan ang nakaawang nitong labi. Hanggang ngayon hindi pa rin siya makapaniwala na nadala niya sa wakas ng walang kahirap-hirap ang asawa sa pamamahay niya. Si Mia agad ang naisip niya nang ialok ito sa kanya noon ng lupang ito. Dito niya gustong itira ang asawa at magiging anak niya kung sakali. Napakatahimik kasi sa subdivision na ito. Sa pagkakaalam niya halos nasa alta sosyedad ang nakatira dito.
May mga artista din siyang nababalitaan na nakatira dito. Wala kasing pakialamanan ng mga tao dito. Nagtataas ang pader ang mga nakapaligid sa bahay niya, kaya safe na safe para sa kagaya niyang may mga itinatagong sekreto. Kagaya na lang kung sino ba talaga ang totoong asawa niya. Walang iba kundi si Mia. Hindi naman valid ang kasal nila ng kapatid nito. Nang malaman niya sa ina na pinagkakasundo sila ni Myla, kaagad na kinontak niya ang abogadong kapatid ng kabanda niya na nasa Dubai nagtatrabaho. Kinonsulta niya dito ang tungkol sa kanila ni Mia. Gusto niyang maging asawa si Mia kaysa kay Myla. Hindi lang talaga tanggap ng sarili niya na minamanipula ang buhay niya. Wala naman siyang balak na magpakasal kahit kanino. Dahil sa asawa ng kapatid niya na mahal na mahal niya ng mga sandaling yun. Si Corinne naman talaga ang ideal girl niya. Pero nang makilala niya si Mia, nagbago yon. Hindi rin niya maintindihan ang sarili noon. Gustong gusto niya itong nakikita. Hindi naman talaga niya kailangan ng regular na cook noon. Dahil aliw na aliw siya dito, naisipan niyang kunin na lang itong cook. Isa pa, magaling at masarap naman talaga itong magluto. Akala niya noong una naaaliw lang siya. Pero hindi eh. Iba ang hatid nito sa kanya. Lalo na sa tuwing magkadikit ang balat nila. Parang higit pa sa dikit ang gusto niyang maramdaman. Sa lahat ng babaeng nakakasalamuha niya, si Mia lang ang hinahanap-hanap niya. Nakitaan niya din ito ng mga qualities na higit pa kay Corinne. Alam niyang magiging mabuting asawa ito kung sakali. Kaysa matali siya sa kasal na hindi niya gusto, itinali niya na lang ang sarili kay Mia nang hindi nito nalalaman. Tanging kabanda niya at ang abogado lang ang nakakaalam. Lalong lumalim ang pagkagusto niya sa asawa niya nang may mangyari sa kanila. Siya na yata ang pinakamasayang lalaki ng mga sandaling yon. Siya ang unang lalaking umangkin sa asawa. Matagal na niyang inamin kay Myla na kasal na siya sa iba, pero ayaw nitong maniwala. Bago ang mismong kasal nila ni Myla, kinausap niya ulit ito dahil alam niyang masasaktan ito bandang huli. Pero ayaw nitong maniwala hangga't hindi niya naihaharap ang tinutukoy niyang asawa niya. Kahit ang magulang niya ay hindi naman naniniwala sa kanya. Pinakita niya na lahat-lahat ang pinirmahan nila ni Mia na contract. Gawa-gawa lang daw niya yon para hindi matuloy ang kasal. Paano ba niya maihaharap si Mia dito? Eh wala naman nga itong kaalam-alam sa pinirmahan nitong marriage contract noong nasa Dubai. Binalikan niya din ang asawa pero ang sabi sa kanya wala na daw doon. Umuwi na daw ng Pilipinas. Hindi rin alam ni Vina kung nasaan si Mia ng mga sandaling yon. Hindi rin niya mahanap dahil abalang-abala pa siya noon. Pero ang mahalaga naman sa kanya, kasal na sila ni Mia at wala itong pwedeng pakasalan. Siya lang. Baby. Pigil ang hininga niya nang maramdaman ang kamay nito sa pagkalalaki niya. Napapikit siya. Hindi pa rin inaalis ng asawa ang kamay nito. Alam niyang hindi nito sinasadya dahil tulog na tulog ito. Naninikip ang brief niya ng mga sandaling yon. Gusto nang magwala.
God, anas niya nang sumiksik pa ang asawa niya sa dibdib niya. Ramdam niyang hininga nito sa balat niya. Wala na siyang damit pang itaas dahil hindi naman siya sanay matulog na may damit. Hindi siya nakatiis. Sinakop niya ang labi nito. Bahala na kung magising ang asawa. Napaungol si Mia nang may maramdaman sa labi niya. May kahalikan siya ng mga sandaling yon. Gusto niyang ginagawa nito. Naging malikot ang kamay nito kapagkuwan. Anong klaseng panaginip ba to? Bakit parang totoo? Napamulat siya ng mata nang maramdaman ang paghaplos nito sa harap niya. Nagtama ang mata nila ni Kyle. Saka lang nag-sink in sa isip niya na katabi nga pala niya si Kyle sa higaan. Basa ang labi nito kaya napalunok siya. Ibig sabihin totoong nasa panaginip niya? Hinahalikan nga siya kanina. Bigla siyang napaupo. Inilayo niya ang sarili at sumandal sa headboard. Hinigit niya ang unan at niyakap iyon. "Hinahalikan mo ba ako?"
Yes,
mabilis na sagot nito sa kanya. Napasiksik siya lalo nang lumapit ito sa kanya. "O, huwag kang lalapit." Banta niya dito. Natawa lang ito sa sinabi niya. "Kyle!" Sigaw niya nang hablutin nito ang paa niya at hinila iyon. Hinampas niya ito ng unan pero hindi man lang umiwas. Nakangiting dinaganan siya nito kapagkuwan.
Ginising mo ang natutulog kong kaibigan, baby. Kaya face your consequences.
Anito sabay sakop ng labi niya. Pilit na itinulak niya ito pero hindi man lang ito bumitaw sa pagkakahalik sa kanya. Maya-maya ay nararamdaman niya ang pagbaba nito ng pajama niya. "Kyle!" Anas niya nang bumitaw ang labi nito. Napatingin siya sa baba niyang nakababa na ang pajama. Bigla niyang itinaas iyon pero pinigil siya nito.
I want you now, baby.
Anito sa paos na tinig. Akmang hahalikan siya nito nang may kumatok sa pintuan nito. Nagkatinginan pa sila.
Kainis.
Anito sabay tayo. Ang buong akala niya bubuksan nito ang pintuan. Dumiretso ito sa banyo. Narinig niya ang malakas na pagsara nito ng pintuan. Mabilis na tumayo siya at inayos ang sarili. Binuksan niya ang pintuan. Si Yaya iyon. Karga nito si Art kaya napangiti siya.
Naistorbo ko ba ang tulog niyo, ate?
Nahihiyang tanong nito. "Hindi naman, Yaya. May gagawin ka ba? Akin na si Art." Kaagad namang nagpakarga sa kanya ang anak.
Magluluto lang ako ng almusal natin.
Ani ni Yaya. "Sige po. Tutulong na lang ako paglabas ni Kyle mula sa banyo." Aniya dito. Tumango na lang ito. Pagkaalis nito'y inihiga niya ang anak sa kama. Tuwang-tuwa ito habang gumagapang kaya inalalayan niya. Matagal pa bago lumabas ng banyo si Kyle. Nakaligo na ito nang lumabas. Napangiti ito nang makita si Art.
Baby, nakangiting sabi ni Kyle nang maupo sa kama. Kinuha nito si Art kapagkuwan. Hindi niya maiwasang mapangiti nang ipasok ng anak ang kamay nito sa bibig ng ama nito. Kinagat naman iyon ni Kyle. Bigla namang natawa ang anak nang bitawan ni Kyle. Simpleng tanawin pero ang sarap ng mga ito tingnan. Pero may mali. May asawa na si Kyle at kapatid pa niya. Napatingin sa kanya si Kyle nang marinig ang malalim na buntong hininga niya. Tutulungan ko lang si Yaya magluto. Paalam niya dito. Tumango naman ito. Bumaba siya sa kama. Pero bago siya umalis ay hinalikan niya sa pisngi ang anak. Napatitig si Kyle sa kanya. Hawak kasi nito ang anak nila. Where's mine? Ungot nito. Iningusan niya ito. Akala siguro nito nakalimutan niya ang ginawa nito kaninang paghalik sa kanya basta-basta. Pagkatapos nilang magluto ay pinuntahan niya si Kyle sa silid. Nakahiga ang anak niya sa dibdib nito. Feel na feel na ang anak niya mahiga sa ama nito. Ni hindi man lang kumikilos. Nakayakap pa ito.
Pwede na ba?
Napakunot noo siya sa tanong nito. Pwede ang alin?
Maging ama.
Hindi niya mapigilang tumawa sa sinabi nito. Hindi bagay. Aniya at tinungo ang maleta niya.
Hindi ka dyan. Baka gusto mong ikaw ang nakahiga dito. Sabihin mo lang, baby. Pwede naman natin ituloy yun eh.
Kinindatan pa siya nito. Ewan ko sa'yo.
Mamaya ha.
Nakangiting sabi nito. Sinamaan niya ito ng tingin. Naghanap siya ng maisusuot saka pumasok ng banyo. Doon na rin siya nagbihis pagkatapos maligo. Paglabas niya ay wala nang mag-ama. Baka bumaba na. Sabay-sabay silang kumain ng almusal. Si Yaya nang nagsubo sa anak niya. Hindi naman sila nahihirapan dahil may upuan din pala ang anak. Mukhang handa si Kyle sa lahat. Si Kyle ang nagpaligo kay Art. Nakaalalay lang siya dito. Talagang bumabawi si Kyle sa anak niya. Kahit anong sabi naman niyang hindi nito anak si Art, ay hindi ito naniniwala. Matindi daw ang lukso ng dugo nito. At hindi pwedeng magkamali ang puso at lukso ng dugo. Siya ang nagbihis sa anak dahil nakatanggap ito ng tawag. Lumabas ito para hindi siguro niya marinig. Nasa silid sila noon ng anak. Nahiga lang sila ng anak kapagkuwan. Tinampal-tampal niya ang puwetan nito. Alam niya nakakaramdam na ito ng antok. Ilang sandali pa'y nakatulog na ito. Oras na din naman kasi talaga ng tulog nito. Nang pumasok si Yaya ay iniwan na niya ang anak dito. Saka lumabas ng silid. Hindi pa man siya nakakalayo sa silid ng anak nang may humila sa kamay niya. Napaangat siya ng tingin. Walang iba kundi si Kyle. Binaybay nila ang daan papunta sa silid nito. Hindi pa man naisasara ng maayos ang pintuan nang isandal siya ni Kyle sa dahon niyon. Dahilan para tuluyan sumara. Bahagya pa siyang napadaing dahil tumama ang siko niya sa doorknob. Kyle! Tumingin ito sa kanya saglit. Puno ng pagnanasa ang nababanaag niya dito. Hindi na siya nito sinagot dahil mapusok na sinakop na nito ang labi niya.
I missed you, baby.
Saglit na kumuha ito ng hangin at muling hinalikan siya nito. "Mali ito, Kyle." Wika niya at itinulak ito. "May asawa ka na."
Anong maling sinasabi mo, baby? Yeah, may asawa na ako. At ikaw lang yon.
Akmang hahalikan na naman siya nito nang iiwas niya ang mukha dito. "Kyle naman, ginagawa mong komplikado ang buhay ko. Ipapaintindi ko ulit sa'yo. Kapatid ko ang asawa mo dito, hindi ako."
Sabi nang hindi ko siya asawa, Mia. Ikaw ang pinakasalan ko.
May himig na inis na sabi nito. "Nababaliw ka na ba, Kyle?" Sigaw niya dito. Marahas itong bumuntong hininga at iniwan siyang nakasandal. Naglakad ito at may kinuha sa drawer nito na naka-envelope. Napahawak siya sa sentido niya habang nakatanaw kay Kyle. Lumapit ito sa kanya at inabot ang envelope. "Ano to?" Naguguluhang tanong niya.
See for yourself.
Seryosong sabi nito. Sa envelope ang tingin niya ng mga sumunod na sandali. Nanginginig na kinuha niya yon. Kinakabahan siya sa laman niyon. Nagpakawala pa siya ng malalim na buntong hininga bago binuksan iyon. Dahan-dahan iyon. Napaawang siya ng labi nang tumambad sa kanya ang isang marriage certificate. Kapwa sila nakapirma ni Kyle. Naguguluhang tiningnan niya ito. "Anong ibig sabihin nito, Kyle? Paano nangyaring nakapirma ako dito? Totoo ba ito?" Sunod-sunod na tanong niya dito.
Asawa kita, Mia. Naalala mo nung sinundo kita sa trabaho mo at nakipagkita tayo kay Attorney Lester Medrano? Noong araw na yon, parehas nating pinirmahan yan, baby.
Masuyong sabi nito. Hindi siya makapaniwala sa sinabi nito. Sa pagkakatanda niya, tungkol yon sa pagiging cook niya, ang kontratang yon. Ibig sabihin, pinikot siya ni Kyle nang hindi niya namamalayan? Ay tangik! Muntik pa siyang matumba, buti na lang nahawakan kaagad ni Kyle ang magkabilang braso niya. Iginiya siya nito paupo sa kama. Nanghihina ang tuhod niya sa rebelasyong ito. "Kyle," anas niya. Hindi niya alam kung maniniwala ba siya. Pakiramdam niya nakalutang siya sa alapaap.
Baby.
Gusto niyang matuwa ng mga sandaling yon. Ibig sabihin, kasal siya kay Kyle bago ito magpakasal sa kapatid niya. "Totoo ba to? Hindi ba ako nananaginip?" Wala sa sariling tanong niya dito. Ngumiti ito sa kanya. Pinagpantay nito ang mukha nila.
Hindi ka nananaginip, baby. Tanghali na kaya. Hmm?
Pinisil pa nito ang mukha niya. Umaray pa siya kaya napangiti siya. Totoo nga, hindi siya nananaginip. Pero bigla siyang nalungkot nang maalala ang kapatid. Pero, ikinasal ka sa kapatid ko, Kyle.
It's void, baby. Dahil kasal ako sa'yo. Get it?
Pero ang alam ng mga pamilya natin, kasal kayo ni Myla, kaya.
I'll fix this, baby. Hang on there, okay?
Natigilan siya. Paano? Ang alam ng kapatid niya, kasal ito kay Kyle. Nangarap pa itong magkakaanak ito at si Kyle. Ano na lang ang sasabihin ng pamilya niya? Ng pamilya ni Kyle? Bigla siyang napasabunot sa buhok.
Baby.
Tiningnan niya si Kyle. Natatakot ako sa mangyayari, Kyle. Kakakita ko pa lang ng totoong pamilya ko. Paano kung itakwil nila ako? Paano kung kamuhian ako ng kapatid ko? Hindi niya mapigilang mapaluha ng mga sandaling yon.
Shh! Wala kang kasalanan dito. Hayaan mo nga akong mag-aayos nito, baby. Ano man ang kahihinatnan nito, tandaan mong nandito lang ako para sa'yo. Sa inyo ni Art. Hindi ko kayo pababayaan.
Anito sabay yakap sa kanya ng mahigpit. Oh, Kyle. Gumanti siya ng mahigpit na yakap sa asawa. Gusto niyang paniwalaan si Kyle dahil yun ang isinisigaw ng puso niya. Gusto niyang magtiwala dito. Panahon na ba para muling buksan ang puso niya? Panahon na rin ba para pagkatiwalaan ng buo si Kyle? Maya-maya ay bumitaw ito sa kanya at tiningnan siya.
Mahal na mahal kita, Mia.
Hindi siya makapaniwala sa sinabi nito. Tiningnan pa niya ito. Baka nagsisinungaling ito. Pero puno ng pagmamahal ang ipinapahiwatig ng mga mata nito. Kyle.
Do you love me too?
Tanong nito kapagkuwan. Oh, Kyle, huwag mo akong binibigla. Hindi pa nga ako makapaniwala sa mga sinabi mo eh. Iyak tawa na sambit niya. Natawa ito at kinabig siya palapit muli dito.
Eh kasi ikaw, ayaw mong maniwalang asawa kita. Tapos sinabihan mo pa ako na nababaliw ako. Oh yeah, nababaliw nga pala ako. Nababaliw ako sa'yo, baby.
Napangiti siya sa huling sinabi nito. Hindi niya alam kung paano ito sasagutin, kaya hinila niya ang neckline ng t-shirt nito para paglapatin ang mukha nila. Siya na ang unang humalik dito. Nakitaan niya ng pagngiti ito nang tugunan nito ang halik niya. Kapwa sila sabik sa isa't isa, parang wala nang bukas. Otomatikong ikinawit niya ang mga kamay sa batok nito. Maya-maya nararamdaman niya ang pagbuhat nito sa kanya. Pinaupo siya nito sa kandungan nito.
Baby.
Daing nito, napabagsak ang pag-upo niya sa kandungan nito. At may naramdaman siya doon.
Kanina ka pa hinahanap niyan, baby.
Anas nito sa puno ng tenga niya, kaya nagdulot na naman ng kiliti yun sa buong kaibuturan niya.